Yan, ito na panood ko to sa ano eh, sa Facebook, yung pag uh, linis ng ano no, ng isda. Mas madali daw ano. Ginupit ginupit ko yung dito, yung nguso, tapos ganito raw. Gugupitin yung hasang. Pero hindi ko kaya yung ginagawa nila, yung dire-diretsong ganun ano. Kaya ang ginagawa ko ay ganyan na lang, mano-mano. Mas madali nga ano. Mas madaling gawin. Ayan no. Linis isda. Siyempre. <laughs> Mga kainags, ang paborito natin pagkain, ano? Makirel. Eh, sabi nila mataas daw sa uric acid to kasi walang kaliskis. Ang bagay daw sa atin, yung mga kaliskis na isda. Kaya lang, mas talagang type ko to, eh. Itong makirel, eh, no? Iba yung lasa niya, eh. Gustong gusto ko talaga, eh. Tsaka tingnan nyo mga kainags, ha? Meron na tayong ano, ha? Yung isda natin, nakalagay na sa lagayan talaga, no? Hindi na nakalapag sa lababo. Yan, maraming salamat sa mga nag-comment, no, na wag nating ulitin yung ginawa natin na nilapag ko yung isda dito. Kahit daw na nilinisan ko na yung sink, hindi pa rin daw maganda yon. Ayan, oh. Ah, maraming salamat, no? Thank you very much. Yan, alam nyo naman, nasanay tayo sa Pilipinas na talagang ganun, eh, no? Pero maraming salamat sa advice nyo sa hygiene, yung food safety.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Yan, tama nga naman, ano? Thank you very much. Although nagtrabaho rin tayo sa restaurant dati. At nag, siyempre nag-aral din tayo ng food safety, pero yung uh, paglinis pala natin ng sink, kahit na sinabunan natin yan, in-spray natin ng Zonrox, kiniskis natin maigi, eh hindi pa rin daw pwede. O, wala namang masamang sumunod mga kainags, ano, sa mga payo ng ating mga subscribers, ating mga viewers. Yan, so bali nadali ko na to, nakailang ano na ako, nakailang isda na ako dito, apat na yan, panglima na to. Ang gagawin ko lang naman dito, pinirito mga kainags, ano? Piniritong mm, makirel. Medyo nagsasawa na tayo sa ano eh, nagsasawa na tayo sa <laughs> sa paksiw na makirel. Kung napapansin niyo, fresh na fresh yung ano. Siguro nung nahuli tong makirel na to, nil, ano agad, no? Nilagay, binenta ka agad, nilagay agad sa plastic. Tapos pin, pinrozen na, nilagay na sa freezer. Kaya tingnan niyo yung, yung ano niya, yung tiyan niya, oh, talagang ano pa rin yung tiyan, ano? Oh, hindi ano pa rin yung firm, mat, mati ano, yung hindi siya labsak, no? Maganda, kaya sarap nito sigurado pag naluto mamaya, especially siyempre pinirito. Piniritong makirel. Linisan nating maigi. Yan, naka. Hmm.
Ayos. Nako po. Sarap. Mm, pwede na, ayos. Tapos uh, lalagyan na lang natin ng asin. O, diba? So, ayan na mga kainags, oh. Nakalagay na sa tamang lagayan, ha. Magandang araw, magandang gabi kung nasaan nga pala kayong araw na to. Ngayon ay, nako po, alas nuwebe bente-tres na ng gabi. Pero tingnan nyo naman ang ating, uh, ating uh, labas. Mga maliwanag pa rin, ay si Saya, ayun, oh. Yan, ito yung oras natin mga kainags. Papakita ko sa inyo yung oras natin, ano. nine twenty-three ng gabi. Kakapasyal ko lang sa mga aso natin at chop. Tapos nagsaing ako, yung sinaing ko, nilagyan ko ng olive oil para sabi nila medyo maganda raw yung olive oil. Buhaghag yung pagkain natin na brown rice. Tapos nilagyan ko ng konting pampalasa, syempre naman style kebab, no mga kainags, no? Nilagyan ko ng uh, bawang na may konting asin. Ito, ito, herbs. Hindi ko na, basta nakita ko lang eh. Inamoy ko. Amoy bawang na may sibuyas, na may konting pampalasang asin para sa kanin natin, di ba? Yan. <laughs> So by the way, <laughs> hindi na ako kumakain muna sa kebab. At nako, yung aking uh, paa, yung joint ng aking paa at saka ng aking binti ay sumasakit na ng ilang araw. Pero ngayon medyo magaling-galing na, umaayos-ayos na, no, mga kainags, ano? Grabe kasi ilang ilang linggo ba naman tayong madalas kumain sa kebab na kinakain natin ay, nako, yung <laughs> kambing, di ba? Ano ba tayo doon? Kambing ba yun? Tapos sa uh, beef, nako, eh malakas yung kambing, mga lamb, lamb pala, lamb. Magkaiba, magkaiba yung lamb, no? Tsaka sa kambing, di ba yung kambing parang sheep, tapos yung lamb. Bagay, maraming variety ng parang kambing eh. Anyway, basta yun yun mga kainags, ano? So, dalawang linggo na tayo hindi kumakain sa kebab. <laughs> At nararamdaman ko yung gout na yung arthritis sa aking mga joints sa paa. Naku, delikado yan. So, ito lang muna tayo. Lalagyan ko lang ng asin yan. Tapos, pirito tayo ng doon sa ano, sa labas. Doon tayo magpirito sa labas. Para hindi mangamoy dito sa loob ng ating bahay. Yan. <laughs> Hello, Saya. Kunin lang natin yung ano. Madilim na naman yung ano natin, ah, langit natin, ah. Yung lutuan natin, oh. O yan, may medyo umiinit na yung kawali natin, mga kainags, ano? Naririnig nyo ba? Ayos. Yan, nagsuot na ako ng mic para rinig nyo yung pinagbububunga ako rito, no? <laughs> Kunin natin yung ano, kunin natin yung isda. Nako po, madilim na ang langit natin, no? Mukhang uulan na naman, ah. Bihira talaga, pero ang ganda, no? Ang ganda talaga ng sunset, eh, no? Beautiful talaga, beautiful na beautiful. Yan isa sa mga pinakagusto ko, eh. Yung sunset tsaka sunrise. Nagdala na rin ako ng ano, sandok, syempre. Iisda natin. Tapos mamaya na lang ako kukuha ng plato pagka luto na yung ano, yung lagayan natin pag luto na yung mga pipirito natin dito. Nako, tapos may music tayo mga kainis habang nagluto para hindi tayo mainip, syempre. O, ayan na, no? Hindi pa pwede to. Nako, pumipitik-pitik, ah. Ang lakas niya, no? Oh. <laughs> Hello, Saya. Saya, no? So pag nandito ako nag uh, pag nandito ako nagluluto mga kainags sa labas ng bahay natin, ano, parang naninibago ako, sabi ko, ha? Parang hindi ako sanay, ano? <laughs> Kasi syempre niyo, alam niyo naman, ha, ilang, ilang, ilang buwan tayong nasanay na nagluluto tayo ng pagkain sa loob ng ating bahay, no? Pero at this time, pipirito tayo dito sa labas na para bang feeling ko eh nagka-camping pa rin tayo. Ano, Saya? Nako, wag kang hihiga ng ganyan, para kang lechon, nako. Sarap mong ulamin, nako po, Panginoon. Hmm. So kanina, doon ako tumambay. Yon. Sarap tumambay doon, mga kainags, mainit ang araw. Inaantok-antok ako kanina. <laughs> Grabe. Pero, <laughs> ayan, oh, yung asin, kung napapansin niyo yung asin, ano, ah, natutunaw na at pumapasok na sa balat, laman ng ipipirito nating isda. Pero, ito pa rin, disadvantage, medyo matagal talaga pagka sa labas, ano, hindi natin gamit yung stove natin sa loob ng bahay, medyo matagal talaga. No? Pero, kung napapansin niyo, ayan, no, medyo nagkakaroon na ng lamat-lamat doon sa loob, ano, sa loob ng, sa ilalim ng mantika, ibig sabihin, umiinit na yan. Nako. Tsaka maganda kasi rito mag, magluto mga kainags dahil pag nagtalsikan yung mga, mga pinipirito nating mga isda, eh, hindi na tayo maglilinis. Kumpara kung doon tayo sa loob ng ating bahay nagpirito, magkatalsikan yung mga mantika. Nako eh, pagkatapos natin magluto, maglilinis pa tayo. Dito, ang lilinisin lang natin, ito lang, tatanggalin natin, ayusin lang ulit natin, babalik natin sa dati. Diba? Yung mga tumalsik na mantika dito, bahala na sila dyan. <laughs> Di ba? At saka especially yung amoy. Yung amoy, di ba? Amoy nung pipirito natin kasi sa loob ng bahay dumidikit yan. Kasi halimbawa ako, nagluto ako dun sa loob ng bahay natin. Itong damit ko, sigurado may amoy piniritong tilapia yan o piniritong isda yan. Although mangangamoy din naman dito. Pero syempre, ito lang ang mangangamoy, hindi yung mga nasa loob ng bahay natin. Naka-experience ka na ng ilang taong winter. Na-enjoy mo yung summer dito sa Canada, tapos magfo-fall na, medyo hindi mo talaga maiwasan na hindi ka malungkot at hindi mo talaga maiwasan na hindi ka, hindi mo maikumpara ang summer at ang winter. So anyway, hindi ako nagreklamo mga kainags, ano? I'm just telling you about what I'm feeling right now. Yan! <laughs> English yun ha. Mukhang sumablay pa. <laughs> Ay, ito, ito, ito. Okay na, hinaan natin konti. Mukhang malakas na. Natin, paano ba hinaan to? Yun, hina, yun, hinaan natin, ano, no? Yan. Tapos, ilagay na natin tong ating uh, tilapia. Siguro mga tatlo lang muna o dalawa, no? Naku, mukhang nakalimutan kong ano, ah. Hiwain, ah. Okay na yan. Mm. Talsikan yung mantika, no? Wala na tayong problema dyan sa pagtalsik ng mantika na yan.
Baka dumikit eh. Paghiwalay natin para hindi dumikit. Sud natin dito yung konti isa. Yan. Pwede pa isa rito eh. Oh. Ayos, pwede pa isa. To, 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 to. Hmm. Panalo mga kainags, oh. Ang bango. Hindi pa man naluluto yung niluluto nating tirap, tilap, yung ano, pinipirito nating makerel eh, no? Pero amoy na amoy ko yung bango agad, oh. Wow. Nako po, ang sarap. Tsaka ay, <laughs> umaamoy. Mabuti na lang nasa labas tayo. <laughs> Kaya si Mahal na Reyna mamaya, pagpasok niya, ay di, galing sa, sa trabaho si Mahal na Reyna, pag uwi niya, o di ba, hindi siya ma-ambush ng amoy ng piniritong isda. Yan. Ganda ng kulo ng isda, oh. Panalong panalo. Hmm. Sakto lang yung hina ng apoy natin. Para hindi agad masunog, ano? Kung napapansin nyo yung dito banda, oh. Nagkukulay brown ni brown na, no? Kasi sobrang tindi na ng init ng ano eh, ng mantika natin, eh. Oh. Wow. Grabe. Mabuti na lang eh, nanonood ako sa Facebook kahit papaano, no? Kasi pag nag-upload ako minsan sa Facebook, ah, nagsishare ako ng vlog natin sa YouTube. May yung unang front page, nakikita ko agad yung mga reels, gano'n ano. Tapos doon ko nga napanood yung ano, doon ko nga napanood yung paglinis ng gano'n ng isda. Ang dali lang pala, gunting lang ang gamit. Kasi kung nap- napanood yung mga previous na ginagawa ko dati, 'di ba, kutsilyo, hinihiwa-hiwa ko pang gano'n. Hindi katulad ng gunting, gumpitin mo yung usong gano'n, gupit ng lalamunan hanggang tiyan diretso, yun na yun, mano. Bilis, grabe. Nako po, ayan oh. Ang ganda ng ulap natin doon. Oh. Yun, oh, parang lalabas si Jesus Christ doon, parang nagpapakita si Jesus Christ doon, oh, yun oh. Wow, ganda no? Oh, may ibon pa oh. Seagull? No? Grabe. Alas diyes na, mag-alas diyes na ng gabi, mga kainis, ano? Ano oras ba ngayon? Oh, nine forty-two na ng gabi. nine forty-two. Oh, doon sa mga hindi uli nakakaalam, ano? Oh, sa mga sa Pilipinas na ngayon lang nakapanood ng channel natin o buhay sa Canada. Ganito po talaga dito pag summer sa Canada. Especially dito sa Alberta, Canada, no? Pagka ganitong Summer, buwan ng July, June, July, August, naku po eh, alas diyes ng, alas diyes ng gabi hanggang alas diyes trenta ng gabi ay maliwanag pa rin katulad ngayon. Kita pwede pa kayong magalagala. <laughs> Mas marami pa tayong magagawa kumpara sa winter. Nako, alas kwatro ng hapon sa winter, madilim na. Tapos ang sikat ng araw, alas nuwebe. Bukal liwayway. Kaya tingnan natin yung ating niluto. Mukhang siguro kailangan natin lakasan ng apoy, ano? Lakasan natin apoy. Yan, nilakasan ko na uli. Nako, pwede na itong baligtarin natin. Baligtarin na natin itong isa na to. Hmm. Wow. Nako, panalo mga kainags, oh. Panalo yung luto, kaya lang nabatingo. Nabatingo eh, oh. Yan. Itong isa. Ay, hindi pa pwede itong isa, no? Mamaya-maya konti. Yan. Diyan muna. Itong isa, sud natin doon. Yan. Sud natin dyan. Alright. Lagay natin dyan. Ah, diba? Nako. Wag lang lalabas ang ibon dito. Baka dumumi. <laughs> Bumagsak dito. Layo natin, ano? Yung kung napapansin, yung ibon nandun sa dulo. Mga dayami yan eh. Itong isa, mayroong pugad din dito eh, no? Ah, wala na. Tinanggal na yung pugad dito. Meron, meron ba laman? Nakikita nyo? Wag na, wag natin istorbohin. Baka may ibon, may pugad doon. Naka-istorbo natin. Ma-stress yung mga nakatirang ibon dyan. Ayan si Saya. Nako. Iba to ah. Ibang anong klase insekto to. Kala ko lamok eh. Yung ano ngayon, malamok na nga pala mga kainags, ano? Grabe na yung lamok ngayon. Ah, naglalabasan na. Nako. Pag <laughs> sa susunod, pagka <laughs> nandito tayo sa labas, maglalagay na tayo ng ano, mosquito repellent dito kasi kung hindi, papapakin tayo ng lamok. Especially yung mga damo, malalago na, no? Yan, nako, ito na yung ating uh, ipinagmamalaking piniritong makerel. Ayan, no? Baligtarin natin itong isa. Hmm. Kuha lang tayong plato. Yun. Dito natin lalagay yung mga naluto na nating piniritong makerel, mga kainags, ano? Yan. Kuha lang ako ng tissue para ma-absorb yung, yung mga mantika. Lagay natin dito. Yan, nakaganyan. Dito natin lalagay yung mga piniritong isda natin, ano?
Para ma- <laughs> hindi masyadong oily. Yan. Konti pa yan. Itong isa, tingnan nga natin itong ating... Uh... Oy, pwede na. Ang ganda ng luto. Wow. Perfect. Ah. Sakto lang yung apoy natin, ano? Nako po. Panginoon, napakasarap. <laughs> Tapos ano, ah, lagyan natin ng ano, ng hiwa tayo ng kamatis na may sibuyas, na may konting toyo. Nako po. Sausawan, konting uh, suka. Nako po, Panginoon, napakasarap niyan. <laughs> Tapos may konting mangga. Nako. <laughs> Nang inggit eh, no? <laughs> Ay, kalangitan natin. Ayan, ang ganda, no? Beautiful day talaga, oh. Wow. Galing. Ay, nako po. Nakakamiss sa Pilipinas, eh, no? Sana makapagbakasyon ulit tayo sa Pilipinas. Sana mabigyan tayo ng pagkakataon. Sobrang namimiss ko na ang Pilipinas, mga kainags, ano? Last, uh, magdadalawang taon na mula nung umuwi tayo doon. Namimiss ko na siyempre nanay ko. Naku, ma maambon pa. Naulan na yung bunbunan ko. Pag siniswerte ka nga naman kung kailan tayo nagpipirito, saka pa umuulan. Nak nakikita nyo ba sa camera, mga kainags? Umuulan, no? Maambon, anak ng tipaklong. Saya, ma maambon na. Maambon, ha? Umaambon. High five. High five. Maambon, ha? Maambon, ha? Naku po, Panginoon, no? Ano ba naman to? Hindi pa umulan kanina. Kanina ang ganda ng araw, ang bihira. Yung sinaing ko, yung pinirito ko. Naku po. Teka nga, makapagsuot mo ng sombrero. Sandali lang. Ang klase naman to. Bihira. Klase. Ito ay doon, umuulan na doon, no? Naku. Ay, may rainbow, mga kainags. Nakikita yung rainbow? Wow, bahaghari. Kita yung bahaghari, ano? Ang ganda. Sabi daw nila pag nagbahaghari, hindi raw tutuloy yung ulan. Sana, kuha tayo sombrero rito. Yun, salakot. Ito, nabili ko nga sa Pilipinas to, di ba? Ganda nung ano, ganda nung rainbow, mga kainags, oh. No? Wow, oh. Beautiful talaga. Ako, tingnan natin ito, baka masunog na. Kunin na natin tong isa. So, perfect na perfect, oh. Oh, dito natin lagay. Yun. Yan ang sinasabi ko. Itong isa. Baligtarin natin. Yan. Itong isa. Pwede na to, no? Konti pa, konti pa.
Oh. Whew. Hmm. Napasombrero tuloy tayo, no? Hindi naman ako kumanta. Umulan. <laughs> Saya, ikaw. Sabihin mo lang pagpapasok ka, ha? Alam ko naman si Saya pagpapasok na, eh, pupunta yan doon sa pintuan tapos kakatok-katok yan. Ibig sabihin, gusto niya nang pumasok sa bahay. Ah, syempre, sa tagal na rin natin nagkakaroon ng aso, no? Alam na rin natin yung body language ng mga aso, yung mga gusto nilang ipahatid sa atin, kung anong gusto nilang gawin. Gusto nilang lumabas ng bahay, gusto nilang kumain, gusto nilang maglambing. Nababasa na rin natin yung body language nila kahit hindi sila nagsasalita. Wow! Okay na to mga kainags, no? Perfect na to. Maluluto pa naman to eh pagka inano natin dito, no? Yan, sunod, syempre ito na. Last two. Sakto lang, sakto lang yung kung sakaling uulan, pero mukhang hindi uulan, gawa nga ng merong ano, no, merong merong bahaghari. Yan. Nako, sarap lang. Mm-hmm. Ito na yung naluto natin, no? Sarap, no? Perfect yung luto, oh. Wow! Gandang-ganda talaga ako pag nakikita ko yung mga piniritong isda na ganyan, yung kumukulo sa mantika. Parang ibang-iba talaga yung dating sa akin, eh. Paghiwalayan nga natin at baka dumikit. Yan. Although magandang klase naman yung ating uh, mantika, mga kainags, ano? Tsaka yung kawali natin pala. Magandang klase. Hindi talaga didikit yung ano dyan, yung mga uh, isda. O yung, yung bahaghari, mga kainags, ano? Natabunan na ng ulap, oh. Tapos totoo nga, nawala yung ulan, no? Nawala, nawala yung ambon. Ayan. Okay na, oh. O yun, lumiwanag na doon, mga kainags, oh. Ang bilis, ah. Ang bilis lumiwanag, oh. Nawala na yung madilim, ano? Ati na nga lang ng hangin, parang dumaan lang. Tapos doon na, siguro doon na, doon na, ano, bumabagsak yung, ano. Wala pang, wala pang five minutes. Nandun na kaagad, oh. Tapos wala nang ambon dito, mga kainags, ano. O, pag nakakita kayo ng salakot na ganyan, para tayo na sa probinsya lang, ano, sa Pilipinas, eh, ano. Mga magsasaka, ganyan, no? Naka-t-shirt ng ganito, ano. Tapos nasa talahib ng mga talukan, di ba? Kaya lang yung talahib natin dito, mga palay natin dito, wala na eh. <laughs> Panot-panot na eh. Kalbo-kalbo na rin, eh, no? <laughs> Uh, feeling ko nasa ano lang ako, eh, no? Tsaka, wow, sinasamantala talaga namin ngayon ang magsuot ng t-shirt, mga kainags, ano? Alam nyo naman, ang buhay natin dito sa Canada ay malamig. Bihirang-bihira lang tayo makapagsuot ng t-shirt dito. Yo. <laughs> Baka nakita ko ng mga kapitbahay ko ah. <laughs> Ay, naku, masunog yung luto natin. Naku. Tingnan natin, naku. Ginanahan ako sa pagsayaw doon. Ay, hindi pa, hindi pa. Sakto lang, sakto. Oh. Ganda, perfect. Mm. May apoy pa, malakas, no? Laking tulong nito pag uh, summer eh. Naku, buti na lang walang pusa rito. Kasi kung may pusa rito, tapos iniwanan ko, pumunta ako dun. Tapos to sigurado. Hindi, may mga pusa naman to, mga pusang gala eh, no? Pero hindi katulad sa Pilipinas, naglipa na mga pusang gala eh. Yung bang, napa, yung napapanood natin sa ano, sa, sa ano, 'di ba, sa Facebook. Yung tinitingnan mo, tapos konting lingot mo lang, wala na yung isdang niluto mo, kinain na ng pusa, di ba? <laughs> Natawa ako ron eh. <laughs> Bihira. Okay na. Nako, saktong-sakto, panalong-panalo. Itong isa, medyo konti pa to kasi medyo malaki tong isa na to eh. Mga three minutes pa bago natin baligtarin tong isa na to. Ah, umaambon uli ah. Napapansin niyo mga kainags, umaambon uli ano? Ah. Pero dito, okay naman yung ulap natin dito, no? Baka dito yon mga ano, naiwan. Naiwan na ulap. Tara, baligtarin ko na nga itong isa na to. Tingnan niyo, mausok-usok na, oh. Dito natin kunin gentle lang, baka talsikan tayo ng mantika. Naku, dumikit pa yata ah. Oh, gandang klase itong nabili ko sa Dollarama na to. May pang-ipit, no? Gandang klase kaysa dun sa isa. Yan, naku. Bakit pa yata masunog ah. Yan. Ayos na. Hinaan na natin siguro yung ano, yung apoy. Yan, hinaan na natin. Mm, ayos na, saktong-sakto lang yan. Okay na to mga kainags, no? Nakakita nyo, no? Wow. Patuloy na muna natin mantika. Mm, perfect na perfect yung ano, wow. Lagyan natin dito. Itong isa, ah, konti pa to. Tingin nyo mga kainags, konti pa, no? Konting-konti pa yan, no? Konti pa. Yan. Mga two minutes para sigurado.
Tapos patayin na kaya natin, ano? Patayin na natin to para ano. Yan, okay na. Patay na. Naku, pumitik-pitik pa. Yan yung masarap dyan eh. Hanguin na natin to. Yan, nako. Lagyan na natin dito. Tapos, unahin muna nating ipasok to sa ating bahay. Ano? Wow, nako po, Panginoon. Napakasarap mga kainags. Ano? Napakasarap, Panginoon. Thank you, Lord. Hallelujah. Ikaw, diyan ka muna. Nako, naamoy mo na naman yung niluluto ko, ano? Ha? Naamoy mo yung niluluto ko, ano? Diyan ka lang muna. O sige, papasok ko muna to at baka malaglag pa. Sandali lang.
Dito natutuwa ako kay Saya rito eh, oh, kasi naamoy niya ngayon pinirito nating isda. Kinakalabit niya ako niya, sabi niya gusto niyang tikman din. <laughs> Sabi ko sa kanya, hindi pwede sa iyo, pantao lang yon. Mamaya bibigyan kitang pagkain. Sanitize muna natin yung table bago natin gamitin.
Wow, buhaghag. Lagyan natin dito sa plato. Yan, mga kainags, ano? Ano pang hinihintay natin? Biray na natin to. Nako, pinakagusto ko sa lahat, ulo muna eh. Mhm. Panginoon. Sarap. Mhm. Mm. Sarap. Grabe. Mhm. Mm. Mhm. Sarap. Panalo. Mhm. Yung luto natin, mga kainags, saktong-sakto lang ayun, no? Perfect na perfect. Mm. Sili. Mm-hmm. Sarap. Naku, nakalimutan kong imbitahin kayo. Kain tayo. <laughs> Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Naku po. Mm. Mm. Sarap. Mm. Parang probinsya lang eh, no? <laughs> Hmm. Sabi ko na nga ba eh. Bitin mga kainags, ano? Hindi pwedeng hindi pa ako kumuha ng kanin. Dati pagka kumuha ako ng kanin na brown rice, kasi alam niyo mga kainags, yung brown rice madaling makabusog yan, ano? Pero pagka ganito ang ulam ko, ihirit pa ako ng kanin. Brown rice. Mm. Yan ang sinasabi ko. Ito na mga kainags, kumuha na uli ako ng kanin, ano? Ito, ito, ito. Nako po. Nako po, Panginoon. Maraming salamat po, Panginoon. Thank you, Lord. Siyempre, unahin natin ang mm-hmm. Nako po, ang ulo. Mm. Mm-hmm. Ah. Mm-hmm. Oh, mm. Mm. Mm.